Vlog, o yan.
Very solid namin customer yan.
Mga idolo, welcome back again sa aking YouTube channel. So for today is video ay meron tayong dalawang binuo, mga idol, na lawin at tipalayok. Yan mga idol ito. Lawin siya mga idol. So okay na yung kanyang mga pabalat. Bali nga pala ito nga pala mga idol ay ipapadala natin mga idol sa Tawi Tawi at Batangas yan. So mamaya ko ipapakita sa inyo yung pinalayok. Bali ikakat ko pa yung kanyang araw. Bali tatanggalin ko lang yung pinaka kulay blue. Kasi naidikit ko na naman yung kanya. Yung kanyang araw at mga star. So same process silang dalawa. Parehas natin silang ikinakat. Yan. So araw ng Sabado at 13 yan. So may papadala na natin to mga idol sa ating mga buyer yan. So dun sila mga umorder sa TikTok mga idol yan. So naroon din yung mga highlights yan kung paano to mga ginawa yan. So bali mamaya samahan niyo ako pag natapos ko na siyang gawin kasi gagawa na lang ako ng mga sumba niya. Yan. Ito, medyo malaki-laki itong lawin na to mga idol. Ito yung mga idol ay padadala natin sa Tawi Tawi. Tapos yung isang pinalayok ay nasa loob pa. Bali, yun naman ay sa Batangas yan mga idol. So update ko kayo mamaya mga idol kapag tapos na to. Tapos pag nabaklas ko na yan, update ko na lang kayo mamaya mga idol. So sana matapos ko na siya ngayon kasi medyo matagal-tagal na siyang na-order kasi nanggaling tayo sa lagnat. Yan. So yun, sana matapos ko na siya. At sa mga bago pa rin sa channel ko mga idol, kahit madalang tayo mag-upload, please subscribe at click mo na rin yung notification bell para updated ka sa aking mga video yan mga idol. So yan, update ko kayo mamaya doon sa pinalayok naman. So ito muna ang ating unahin, yung lawin. Yan. So yun, update ko kayo mamaya mga idol yan. So yan mga idolo, bali update ko ulit kayo. Yan, so ito yung ating pinalayok yan mga idolo. Bali nakat ko na rin yung kanyang araw yan. Para pag lumipad siya mga idol, kita sa taas yan. So yan, same process talaga sila nung lawin mga idol. Bali ngayon, ang gagawin naman natin ay gagawa na lang tayo ng sumba mga idol kasi ito may previous tong dalawang bawig.
Kuya Franz,
Ay isang sumba tapos isang bawig yan mga idol. Ayan, shout out kay Dwayne. Tapos kay Idol, ang pangalan niya kasi dun sa TikTok, TikTok lang. Yan ang mga idol. Oh.
Same process sila ng lawin. So ngayon babaklasin naman natin to para lagyan siya ng mga marker yan mga idol. So yun mga idol, update ko na lang kay mamaya pag nakagawa ako ng sumba nila. Yan, so may papadala na natin itong mga idol. Bale, ang oras natin ay mag-aalas 11 lang. Yan mga idol. So update ko ulit kay mamaya kapag nakagawa na ako ng sumba mga idol. Yan. So yan mga idol, update ko lang kayo. Bali tayo ito. Yan, bali yan na yung baskaga ng pinalayok natin mga idol. Tapos ito yung kanyang pring sumba. Yan, mahaba-haba siya. Oh.
Napakadami.
Yan. Bago rin naman yung sumba niya. Sumba yan ng kwan. Ng lawin. Nababaklasin din natin. Yan, bali medyo mahaba-haba to mga idol kasi nag-additional siya ng kwan.
Lagyan tape ay, ang ganda ng pagkakaano.
Nag-additional siya rito. Hindi rin kasama rito. Doon yan sa lawin. Bali nag-additional siya rito ng dalawang bawig mga idol. Dalawang bawig niya mga idol. Kaya mahaba yung sumba niya. Tapos ito yung plastic natin na Pilipinas. Yan. Tapos meron siyang apat na lock. Yan mga idol. So yun. Bali update ko na lang kayo ulit mamaya kapag nabaklas ko naman yung salawin mga idol. Lagyan mo na lang ng tape. Is doon yung mga isama. Hingi ka rin ng isang plastic na ganito ulit kay Selena. Gawa ng salawin. Are, gawa dito.
Yan.
Ito naman yung salawin mga idol. Oh. Yan. So, minamadali ko na mga idol para may habol kasi Sabado ngayon, bukas Linggo. Sarado ang GRS mga idol. Yan. So, update ko kay mamaya pag nabaklas ko rin yung lawin mga idol. Oh. Bali, okay na to. Ito naman mga idol ay binabalutan naman to ng bubble wrap pagdating dun sa GRS. Kaya okay lang kahit ganito lang. Yan. So, update ko kay mamaya mga idol. Yan pala ang ating si G. Romanyo, ang kanyang sidekick. Ang aking pinsan si Paring Juris. Meron tayong lawing maliliit yan, oh. So yun, may update ko kay mga idol. So yun mga idol, update ko ulit kayo mga idol. Bali ito na. Yan, ito na yung ating, yan. Ito yung salawin. Tapos ito yung sa pinalayok. Yan, bali okay na sila mga idol. Yan, bali papadala ko na sila ngayon mga idol. Salamat, tatapos na rin ako mga idol. Yan. So yun.
Tingnan mo kung meron pa.
Bali, update ko na lang kayo mga idol pag naroon na tayo sa GRS mga idol. Yan. Yan, oh.
Parang may dayo.
Okay na.
Nakamilos.
Natapos din.
Hindi pala.
So yun mga idol. Wala, dito na tayo sa GRS mga idol. Dito na yung mga parcel nila mga idol.
Dojo.
Yun na nga, kuya.
Oh, lagi na yung si Kuya Franz.
Franz TV, oh! Shout out mga taga-GRS.
Oh, naka-vlog tayo, naka-vlog. Oh, yan.
Kaya solid dami customer yan.
Ayun na nga, kuya.
Lahat ng sarangola niya, suksok sa ulap. Sigurado
Mga idol, oh. Ano kuya?
Eh, dati nasa 5,000 followers na yung Facebook na.
Hindi. Batangas at Tawi Tawi.
5,000 followers na.
Yan. Solid dito magpadala mga idol, oh.
Yan.
Sa lahat ng maker dyan mga idol, oh, ito marirecommended ko sa inyo pwedeng padalahan kahit gaano kahaba.
Kawayan nyo, ilalagay pa sa ano.
Oo.
Pabalagbag pa ang pagdadala.
May ingat pati mga idol, walang nababali. Yun ang kagandahan mga idol.
Yung tagabalot namin yan, tagabalot namin.
Kasi mga safe. Mga safe, mga safe pag dumarating.
Nakalagay.
Mga safe.
<laughs> Oh, nilalagay pa namin yan dito. Nilalagay dito sa loob.
Yan ah.
Dito, pag dinideliver namin yan, nakabalagbag pa sa motor.
Pagkakabit ko.
<laughs> Kaya bali mga idol, ay susulat ko lang muna yung kung saan natin mga ipapadala. Yan. Update ko kay mamaya mga idol.
Tawi-tawi.
Wala. Hindi, ang gusto nila kasi yung design tapos yung pagkakayari. So yun mga idol, ito yung sa Batangas City kay, ano pangalan nun? Rodwin ba yun? Rodwin Santos. Ayan. Shoutout sa'yo, idol. Ito na yung iyong dipalayok ito. Dipalayok na sarangola. Yan. So ito naman yung sa atin sa Tawi Tawi mga idol. Lawi naman to. Pilipinas din ang design. Kita nyo naman ang binaklas natin kanina. Yan mga idol. So update ko ulit kay mamaya pag natapos-tapos na mga idol. Yan. Bali may nakasulat dito. Baka magkamali yung kwan eh. <laughs> Nilagyan natin ng Batangas. Nagtatanong mga idol yan, okay na. Bali mga idol ito. So nagtatanong kung legit daw naman. O yan oh. Ito na oh. Yan. Okay na yan mga idol.
So, si ano yan, si Kuya Franz TV yan.
Magaling, magaling pa yung <laughs> ay, shout out pa.
Maraming follower yan.
Bit kulay green.
Magaling pa yung sarangola, nakarating ng Tawi Tawi yan, at pati Batangas eh. So yun mga idol yan, maraming maraming salamat yun na kuya. Yan. Meron pa, susunod. Mga siguro mga dalawang Lunes yata, Lunes sarado ko linggo na.
Bukas.
Kung ako, Ilocos naman.
Lunes mo na ipadala.
Oh, Lunes na, Lunes na.
Para narito kami.
Oo. So yun mga idol, bali na padala na natin mga idol. Bali uwi na kami ni Tropang Juris yan mga idol. Pakainit. So buti umabot tayo. Bukas din pala sila pag-araw ng linggo, kaya yun. So yun mga idol, utay na kami yan. Maraming maraming salamat mga idol. Yan.